Bagamat maraming nagsasabi na ang mga pusa daw ay suplado at mas gusto ang mag-isa, pinapakita pa din naman nila ang kanilang affection at pagmamahal sa kanilang mga tagapag-alaga. Kaya naman naglista ako ng apat na powerful na paraan para malaman mo na mahal ka ng pusa mo. Look for scenting. Ang ability ng mga pusa na makipag-communicate sa mga kapwa nila pusa kahit sa malalayong distansya ay isang advantage para sa kanilang mga wild ancestors. Ang ating mga pet cats ay na-retain ang kanilang behavior na ito. Ginagamit nila ang scent para ma-identify ng kanilang family at group members ang kanilang presence at territory. Mayroon silang scent glands sa iba't ibang parte ng kanilang katawan at nilarab nila ito sa mga objects at tao na tinuturing nilang parte ng kanilang grupo. Kaya kung pati sa'yo ay ganito sila, ibig sabihin lang nun ay komportable sila sa'yo at parte ka ng kanilang pamilya at territory. Isa itong magandang compliment mula sa iyong pusa dahil ina-identify ka niya bilang isang kaibigan. Watch how they greet you. Isa sa mga obvious signs na mahal ka ng iyong pusa ay sa pamamagitan ng paraan niya ng pagbati sa iyo. Gaya na lang ng kanilang mga buntot na nakataas sa tuwing lalapit sila sa iyo. Ang pag-roll din nila sa harap mo at pag-expose nila ng kanilang vulnerable area ay isa ding gesture nila na nagpapakita na sila ay nagtitiwala sa iyo. Look for blinks. Kadalasan kapag naka-encounter ang pusa ng isang tao o hayop na unfamiliar para sa kanya, tititigan niya ito at parang hindi siya magbiblink. Para sa mga tao at hayop na gusto nila, ang slow blink ay isang sign na mayroon kayong good relationship. Pwede mo din siyang gantihan ng slow blink para maiparating mo na gusto mo din siya. Ang mga pusa ay very protective sa kanilang personal space at ayaw nila ng mga unwelcome guests. At ayaw nila ng mga unwelcome guests. Kaya kapag hinayaan ng pusa mo na makalapit ka sa kanya, isa itong good sign. Kahit ang pag-upo at pag-curl nila sa lap mo ay nagpapakita ng warm relationship ninyong dalawa. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po on the next videos.